Harap-harapan ka nang niloloko. Okay lang sa'yo, Ma. Kaya ka nila inaabuso eh. Kaya sila namimihasa. Kasi pinapayagan mo, Ma!
Ayaw mo nandito si Bid sa bahay na to? Ha? Mas gugustuhin mo pa mawala ng ama? Yan ba gusto mo?
Oo!
Sige! Magsilayas ka! Umalis kayong dalawa!
Mahal? Mahal? Mahal, nandito na ako. Pasensya ka na, ang daming tao sa palengke. Mahal!
Ma.
Oh, anak, andyan ka na pala. Halika. Samahan mo ko dun sa baba. Mag-ayos ng hapunan. Halika. Halika na. Sige na, halika.
Ma, what? Magbubulag-bulagan na lang kayo?
Anak, kung ano yung sasabihin mo, ako na nagsasabi sa'yo. Huwag mo na ituloy.
Seriously? Wow! Hindi lang isang beses nangyari yan, Ma. Paulit-ulit na lang. Ano na, Ma? It's time to wake up. Huwag ka na magpakamartir dyan, Ma.
Anak, wala na tayong magagawa. Eh, ganyan na yung papa mo eh.
<laughs> There. Harap-harapan ka nang niloloko. Okay lang sa'yo, Ma. Kaya ka nila inaabuso eh. Kaya sila namimihasa. Kasi pinapayagan mo, Ma!
Anak, alam mo naman, di ba, kung paano magalit ang papa mo. At saka, wala na rin mangyayari kahit suwayin ko siya. Hindi na magbabago dahil siya mismo ayaw niya magpaawat. Kaya, hayaan mo na, okay lang ako.
You're not okay, Ma. You are not okay.
Ang kulit mo naman eh. Okay nga lang ako. Hayaan na natin siya. At kahit anong gawin natin, ama mo pa rin siya. Asawa ko pa rin siya. Kaya respetuhin na lang natin siya.
Respect? Hindi ka niya nga po nire-respeto eh. How can I respect him kung binabastos ka niya sa harap mo? Ma, ano ba?
Anak, please lang. Mahal ko ang papa mo. And ayokong masira yung binuo naming pamilya.
Ma.
Kaya please, hayaan na lang natin.
Ma, simula nung nambabae si Papa, this family is ruined. This family is broken already. You can't blame me if I can't respect him.
Anong kadramahan to?
Mahal, wala. Kumain na kayo? Halika, kumain na tayo.
Ah, hindi na. Lalabas kami. You know, deserve ko yung aftercare pagtapos ng magandang laban sa kama. Right, hon?
<laughs> Yes, babe. Tayo na nga. Diyan na muna kayo, ha? Alis muna kami.
Oops, sorry. Paharang-harang kasi.
Akala ko kabit ka lang. Tanga ka rin pala.
Ano sabi mo?
Hayaan mo na, wag mo nang patulan.
Ma, if you're fine with that at hindi mo siya papatulan, pwes ako, papatulan ko yan.
Bakit?
Who are you to act like that in our family home? Eh, kabit ka lang naman ah!
Aba, bastos kang bata ka!
Sige! Subukan mo saktan ang anak ko. Hindi ako magdadalawang isip na saktan ka.
Aba, nagkampiyan ng mag-ina. Anong balak niyo? Pagtulungan ako rito? Hoy! Para sabihin ko sa inyo, hindi ko kasalanan na pinatulan ako ng asawa mo. Compare naman kasi sa'yo, mas lamang ako. At tong anak mo, pagsabihan mo, napakabastos ng bunganga.
Mas bastos ka! Kasi pinatulan mo yung tatay ko, eh alam mo may pamilya siya!
Ganun ka ba talaga kababa at kaboba ang isip mo? Sobrang baba ng isip mo, no? Kaya naisipan mong manira ng pamilya! Sana naisip mo na babae ka rin. Na magiging ina ka. Na magkakaroon ka ng anak. Pwedeng-pwede itong mangyari sa'yo. Mas gugustuhin mo ba? Gugustuhin mo ba?
Ano to?
Han, yung mag-inom mo, pinagtutulungan ako.
Punyeta! Talaga bang wala na ba kayo ibibigay sa akin kundi puro sakit ang ulo?
Mahal, sorry, pagsasabihan ko na lang si Tanya.
Ma, hindi! Hindi tayo ang may mali dito! Silang dalawa ang may mali! Kung kaya niyong tumira sa isang bubong kasama ang kabit ni Papa, mas ako hindi. Hindi, hindi ko kaya!
Anak, iniisip lang naman kita eh.
Ma, aanuin pa natin ang buong pamilya kung toxic naman. Mas gugustuhin ko pang mawalan ng tatay.
Ah, ganon. Ayaw mo nandito si Bid sa bahay na to? Ha? Mas gugustuhin mo pa mawala ng ama? Yan ba gusto mo?
Oo!
Sige, magsilayas kayo! Umalis kayong dalawa!
Mahal, huwag mo naman kami palayasin, oh. Alam mo naman, di ba, na pumayag naman ako na dito tumira ang kabit mo eh.
Ma!
<laughs> Hindi na kayo makakabalik dito!
Ma! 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 Okay lang po ba kayo, Ma?
Ang arte ang puta.
Ma! Ma! Pa! Hindi na siya huminga, Pa!
Tanya! Tanya, umayos ka, ha?
Mama! Ma! Gising po kayo! Hindi po siya huminga, Pa! Hindi po siya huminga!
Tanya!
Hindi! Ma, dalhin niyo na po siya sa hospital, Pa!
Ha? Tulungan mo ako! Anak, tulungan mo ako!
Ma! Ma! Mama!
Anak, tulungan mo ako!
Mama!
Sumama ko!
Mama! Mama!
Anak, aalis ka ba?
Asan na yung kabit mo? Nasa ibang lalaki na, di ba? Kasi wala ka ng pera. Di ba gusto mo kami mawala sa buhay mo? Di ba pinalayas niyo kami? O, ayan! Wala na si Mama. At dahil sa'yo yun!
Anak, huwag mo naman ako iwan. Wala na nga yung mama mo, iiwanan mo pa ako dito mag-isa. Alam kong sawang-sawa ka na marinig to, anak. Pero patawarin mo ako sa nagawa ko. Anak, nagsisisi na ako. Anak, masakit. Napagtanto ko na mahal na mahal ko kayo ng mami. Mahal ko kayo ng pamilya. Anak, mahal ko kayo.
Wala nang kwenta yung pagsisisi mo pa! Kasi mismong buhay ni Mama yung nawala. At hindi na natin yun mababalik.
Anak, huwag mo na maiwan si papa mo. Babawi ako. Gagawin ko lahat. Magsimula tayo muli, anak. Anak, gusto ko lang mabuo ang pamilya natin. Please naman, anak. Huwag mo iwan papa mo.
Matagal nang sira yung pamilya natin pa. Simula nung nambabae ka, sira na yung pamilya natin. At mas nawasak nung inuwi mo yung kabit mo sa bahay natin!
Anak.
Tapos ngayon, magsisisi ka? Pa, wala nang magagawa yung pagsisisi mo kasi wala na si Mama. Hindi mo na ako masisisi kung hindi na kita mapapatawad pa. Pasensya na.
Anak. Anak.